Hello mga kabayan, welcome back sa aking vlog sa Montreal, Canada. Dito tayo ngayon, so nakita ninyo dito, napakalaking snow. Parang bundok na siya. Temperature natin negative 8. Kaya malamig. Ayan o. Ang bundok. Dagdagan pa lalo. So makikita ninyo. Ayan. Ang oras ngayon ay 2:50. Malapit na mag alas 3. Yan, maganda yung araw ngayon. Ayan o. Makikita ninyo. So walang kaulap-ulap. Ganito pag ano, pagkatapos ng snowstorm. Yan, wala nang kaulap-ulap agad. Malinis, oh. Ang ganda ng araw, oh. Yan. Di pa tapos ang winter dito. Hanggang March pa. Possible April. Pero pagdating ng mga April, ano, bababa na yung, magpapunta na ng positive. Maglalaro-laro na lang siya sa negative 1, positive 1. Ganyan yung ano niya, temperature niya. Ngayon, negative 8 siya pero malamig dahil sa hangin. So, negative 8 feels like 11. 11, so windy. Windy siya ngayon, mahangin. Kaya, hindi na tayo madulas. Yan o. Nadulas ako ng konti. Ay, sa gilid ng snow.
Yan, naging putik na siya. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan. Nangingitim. Nahaluan na kasi ito ng ano eh, ng buhangin. Tsaka mga alikabok. Yung puti na ganyan, magiging ano yan. Magiging iba yung kulay niya, no? Maputik siya. Yan, no? Yan. Snow yan. Tapos naging yellow. Yan. Tapos nahaluan ng alikabok. Yung lupa, naging putik na siya. Yan yung mga maliliit na ano, bato-bato. Mga pebbles. Pang ano yan? Pang may asin na kasama. Kaya pagdating ng summer, may sweeper. Merong isang truck na may sweeper siya. May sweeper siya sa gilid. Ayan, tatabi lang siya tapos may sweeper, tapos didiretso na kaagad, winawalis na kaagad diretso sa ano, sa tangke. May tangke yung sasakyan. Parang may vacuum siya eh. Kaya may paikot siya. May paikot siya na parang palisir. Ganyan. Palisir na panglinis. Panglinis sa sahig. Tapos yung sasakyan merong ganyan. Sa gilid niya merong ganyan. Tapos winawalis niya papunta sa loob. Kaya ngayon may higupin niya kagad yun. Tapos papunta siya sa tangke. Hindi nila hayaan na hindi matanggal tong mga buhangin na tong maliliit. Hindi tayo nakaabot sa isang bus. Nakakaalis lang. Anyway, maghintay na lang tayo. Ang petsa natin ngayon ay February 18. Diyan sa Pilipinas, February 19, umaga.
Yan. So walang kaulap po, maganda yung panahon. Yan sa taas yan, mga ano yan, yung mga pang-towing machine sa taas, yung mga sasakyan yan na na-towing. So, sige mga kabayan, kita-kits ulit tayo sa sunod na vlog ko. Ingat kayo.